So ayan guys, medyo hindi sinuwerte sa mga hired ng ito, <laughs> mga aso. Ito ang nangyari kay Lance. Oh my! Wow, wow, wee wee. Yee-hee.
Sticker, sticker.
Nice. Ah, uh, wits. Pero okay lang. Safe naman tayo. Ganun talaga.
<laughs> Sikat si Bubbles.
Ay, nako. Lintik na mga aso yan. Ay, pero thank God pa din. Dahil naka full gear tayo. Yan lang ang galos ko. Padded pa yan, idol. Tapos yung ating jacket, oh, di ba? Butas lang, pero dito sa braso ko wala. Ito ngang matibay na Inspire jersey, wala. Grabe, para lang panaginip. Alam mo yon na hindi mo akalaing nangyari pala. So ayan, hindi ko alam kung part of the game or part of the challenge, pero walang may kagustuhan yan. So that's life. So nangyari sa amin, meron doon na parang isang babae daw tsaka aso naglalaro sa gitna. So yung nasa unahan ko, medyo nailang siya. Natakluban niya ako, hindi ko nakita yung masyado yung mga mina, parang may naglalaro. Nakita ko parang may mga tao. So nang natakluban niya ako, parang nawala na rin ako sa ano. Hindi na ako nakalayo sa kanya, nakadistansya. So napadikit na ako nang wala sa oras nang bigla na lang nangyari. Haba, haba ng skid namin. Ginulungan namin, no. Yung kung kita niyo yung skid sa kalsada. Well, so parang awa niyo na po sa may mga may-ari ng aso. Please naman po, itali niyo naman yung mga aso niyo. At wag naman po kayo maglaro sa gitna ng kalsada. Alam ko delikado itong ginagawa namin, pero sana naman po ay
Yung bago, tikman mo ito.
maki-cooperate din naman po <laughs> kayo kahit papaano. So well, walang dapat sisihin, hindi rin sila dapat sisihin. Nangyari yan, aksidente at walang may gusto. So yun lang, nakakapanghinayang lang din. Problema pa na ito ngayon, ayaw umandar nung isang motor, yung nabangga ko, yung nasa unahan ko. So hindi namin alam kung ano mangyari. So yun, hindi namin alam kung matatapos namin yung endurance. <laughs> Oh my gosh.